Matinding kirot at pananakit. Daig pa raw niya ang nabugbog sa tuwing aatakihin ng kanyang osteoarthritis itong si Mang Julio. Mahigit 5 taon na raw siyang pinahihirapan ng kanyang rayuma. Ang tuhod daw niya ang pinakainiinda niya.
Pagising ko, parang namaga yung sa bukong-bukong. Minsan pag nakaupo ako matagal, pagtayo ko masakit.
Dahil daw sa kanyang knee osteoarthritis, hindi makapagtrabaho ng maayos si Mang Julio.
Nagbibinta ko buko. Kailangan gagamit ka ng kamay, gagamit ka ng paa dahil itulak mo yung kariton. Giikot lang ako eh. Pag namamagayan, eh, hindi mo maitulak yung kariton.
Kapag may kaunting budget, umiinom daw siya ng kanyang maintenance medicine. Nag-iingat na rin daw siya sa pagpili ng kanyang pagkain. Pero ang di lang talaga raw niya magawa, mag-ehersisyo dahil nga sa kanyang osteoarthritis sa tuhod.
Minsan pag sumumpong, talagang masakit, hindi mo rin talaga may kilos. O kaya pipilitin mo lang. Pero hindi talaga normal yung ano mo, pakiramdam.
Ang arthritis ay kondisyon kung saan namamaga ang mga joints na nagdurugtong sa mga buto. Isa sa mga uri nito ang osteoarthritis, gaya ng sa kaso ni Mang Julio at ng marami pa nating kapuso, lalo na yung mga lagpas 45 na ang edad. Isa raw sa pinakaunang inaatake ng osteoarthritis ay ang tuhod. Ito kasi ang isa sa mga bahaging gamit na gamit natin. Tinitiklop natin ang ating tuhod sa pagtayo at pag-upo, maging sa simpleng paglalakad.
Dala ng pagtanda, ang nangyayari, nagkakaroon ng pagnipis ng tinatawag nating cartilage at ang problema, dulot ng matagalang pagbigat o paglalakad, napupudpud ito. So usually, ang mga weight-bearing joints na tinatawag ang apektado rito.
Kaya naman, sumugod kami kina Mang Julio para maturuan siya at ang iba pa niyang kabarkadang may mga osteoarthritis din para makapag-exercise at makatulong para mapabuti ang kanilang kondisyon. Una nilang sinubukan ang assisted squats. Dito kailangan gumamit ng ordinaryong bangko para masalo ang balakang sa pag-squat.
Ang gagawin lang po ay uupo sa isang upuan and then tatayo.
Tila simpleng pag-upo at pagtayo lang ang ehersisyong ito.
Nahihirapan yung mga tao na may arthritis tumayo or umupo. So, kailangan natin i-strengthen yung quads natin, quadriceps and ang hamstring.
Ang bawat ehersisyo gagawin ng 10 beses para sa isang set. Uulitin ng 2 hanggang 3 set ang bawat exercise. Para pa rin sa knee exercise, sunod na ginagawa ang leg circles o ang pag-ikot ng tuhod.
Dapat may upuan para may support, para hindi matumba. Itataas lang yung leg hanggang waist level and then iikot yung legs.
Gawing dahan-dahan ang pag-ikot ng tuhod.
Ito, para maging mas fluid dito yung sa may knee area. Kasi since may inflammation, nalilimit yung range of motion.
At ang huling exercise, ang leg extensions with flexion and extension of the foot. Gamit ang bangko ay iaangat ang isang hita at isi-stretch ito. Tsaka i-flex o itiklop papasok ang paa at ituturo ng palabas.
So yung exercise na to, ang target niya ay yung quadriceps. So yung muscles dito sa harap ng legs. And then kaya may point tsaka flex ng paa para ma-stretch yung muscles din.
Mabuting gawin ang bawat exercise ng araw-araw para maiwasan ang tuluyang paninigas ng mga joints. Paalala lang na kapag nakakaramdam na ng matinding pagkirot, kailangang itigil agad ang workout.
Medyo masakit, pero tinitiis ko lang dahil isip ko na dito gagaling sa exercise na to.
Sa ngayon, batid na raw ni Mang Julio na hindi makakasama bagkus ay makakabuti pa nga ang pag-exercise. Makakaiwas na sa paninigas ng kanyang mga tuhod, mas magiging healthy pa ang kanyang katawan.